Merry Christmas, mga kaluto! Ngayong araw, magluluto na naman tayo ng dinengdeng. Gulay ulit tayo, mga kaluto! Yan, mga kaluto, maglagay na po tayo ng tubig. Pagkayari po niyan, mga kaluto, ilagay na po natin yung ating sibuyas. At hintayin na lang po natin kumulo ito. Pagkakulo po nito, ilagay na po natin yung ating saluyot. Isunod na po natin dyan yung ating kalabasa na galing pang Nueva Ecija. At salamat kay Tita Kim na siyang nagdala ng kalabasa. At isunod na po natin, mga kaluto, yung ating patola. Pag medyo naluto na po yung ating patola, isunod na po natin yung ating kulitis, mga kaluto. At ilubog-lubog po natin yung ating dahon ng kulitis, mga kaluto. Pagkatapos po niyan, ilagay na rin po natin yung dahon ng malunggay, mga kaluto. At ilubog din po natin yung dahon ng malunggay para mabilis pong maluto, mga kaluto. At alalay lang po tayo sa halo, mga kaluto. At ang isusunod po natin dyan ay yung ating pampaalat. Asin po ang aking ginamit, mga kaluto. Pagkatapos po natin mailagay yung asin, ay onting halo lang po ang kailangan, mga kaluto. Isunod na po natin yung chicken cubes na siya pong magpapalasa sa ating dinengdeng, mga kaluto. Pagkatapos po natin mailagay yung chicken cubes, onting halo lang po, at pagkatapos po mahalo, ilagay na po natin yung ating ginawa ko pong tinapa nung isang araw pa, mga kaluto. Yan na, mga kaluto, tikiman time na. Ating nang husgahan kung anong lasa.
Nagimasen, George!
Yan, mga kaluto, sasandok na tayo ng ating uulamin. At tayo'y kakain na. At bago kumain, magdasal muna, mga kaluto.
Pray, Lord God, thank you so much, Lord, for this food. Linisin mo, Panginoon, upang siyang maging kalakasan ko. Salamat din, Panginoon, sa pag-iingat mo sa amin sa araw-araw, Lord God. And Lord, salamat sa lahat-lahat ng biyayang pinagkaloob mo. In Jesus' name we pray. Yo, Kabsat! Gimas!
Woo! Sumam-it sika. George.
Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto. Nagsasabing, lagi magdasal, count your blessing, and stay positive.